Good day mga kamamaw, this is Mamaw Moto. For today's vlog, samahan niyo ko at ating puntahan ang isa sa mga bagong pasyalan ngayon sa Dingalan, Aurora, ang Pacific View Deck. At syempre, una nating ginawa ay nagpa-full tank tayo dito sa Shell Villasis. Shoutout nga pala sa'yo, Insan Red. Night shift pala ang duty mo dito. At dahil nga medyo gumanda na ang panahon, ay sinamantala na natin na mamasyal. Wala tayong plano dahil biglaan nga ang paggala. Napag-isip-isip ko, what if puntahan ko na lang ang Dingalan Aurora dahil nga balita ko ay mayroon daw bagong pasyalan doon. At matapos nga ang halos 2 oras na biyahe ay nag-stop over muna tayo dito sa 7-Eleven. Tapat lang to ng Palayan City Business Hub para magkape saglit bago dumiretso sa destinasyon natin. At ayun nga no mga kamamaw, sa tagal nating magkape, inabutan na tayo dito ng liwanag. So tara na! At syempre, bago tayo makarating sa Dingalan, huminto muna tayo dito sa Gabaldon para makaihi at makapag-selfie sa sikat na landmark nila.
At pagkatapos nga ng 15 to 20 minutes na biyahe ay narating na rin natin ang Dingalan, Aurora. At every time na pumupunta ako dito sa Dingalan ay hindi kompleto ang biyahe ko kapag hindi nakapag-selfie sa landmark na ito. Maraming salamat nga pala kay Kuya na nagsilbing ating human drone dito sa I Love Dingalan Landmark. Pagkatapos nga ng halos kalahating oras ng biyahe ay narating na nga natin ang entrance kung saan 20 pesos ang parking fee, 25 pesos ang entrance fee at 200 pesos naman ang bayad para sa tour guide. Mula nga rito sa parking area ay maglalakad tayo ng 5 to 10 minutes para makarating sa ating destinasyon.
I'm racing my mind to a finish line that I must have drawn when I was at my worst.
Matapos nga ang ilang minutong paglalakad ay narating na rin natin ang sikat na pasyalan ngayon dito sa Dingalan, Aurora, ang Pacific View Deck.
Having trouble just making my bed and remembering the things I've said. But I know there's people with troubles that really exist outside their heads. So I'm on my own this time.
Grabe, ang lakas ng hangin. Napakaganda ng view. Mula kabundukan ng Dingalan hanggang sa karagatan ng Pasipiko.
I'm losing the fight to my featherweight thoughts. I just can't see
Sulit ang biyahe, nakakawala ng pagod.
Every time
Stress reliever, ika nga nila.
is within my reach, they say, how about one more round? 'Cause I'm having trouble just calling my friends. Now I'm wondering where they went. But I know some people who'd laugh in my face if I told them I'm down again. So I'm on my own this time. I'm on my own this time. Now I'm in the field 20 miles past third, and I can't even see my team. But they've gotta be out there just thinking the same thing as me. So I don't really believe that I'm on my own. Not this time. No, I'm not alone. Not this time. No, I'm not alone.
At dyan na natatapos ang ating vlog mga kamamaw. Hanggang sa muli, abang-abang lang sa mga susunod nating vlog. Maraming salamat sa panonood.